Ayan guys, ang aming bahay. Bago ka guys papasok sa bahay, ito muna ang sasalubong sa'yo. Ito yung God bless our family in home na DIY ko guys na ginawa. Ito guys ang ano ba ito? Palaspas para daw pang welcome. And then tara, pasok tayo sa aming bahay. Ang aking alagang bird. Si Tweet Tweet. Tweet Tweet. Tweet Tweet. Hello, Tweet Tweet. <laughs> Hello, what's up guys? Nandito na naman po ako and welcome back guys sa aking mga channel. Ayan guys, matagal akong hindi nakapag-upload dahil ang cellphone ko guys is nasira guys. Nandito na naman po ulit ako para mag-upload at update ko sa kayo lahat sa aking mga video. So kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell to update po sa aking mga video. Thank you guys. Keep on watching. God bless you to all. God bless you all.
Then, meron akong hanging plant na pasdak din. Pasensya na kayo guys sa house tour na makalat. Ito guys ang aking spider plant. Tapos ito yung orchids. Ayan, namumulaklak na rin siya. Tapos may leaf mint. Tapos mayroon ako dito guys. Ito. At paklawin.
Ayan guys. Dalawa siya. Tapos, pasok tayo guys sa bahay. Ito guys, ang aking God bless family in home. Ginawa ko lang siya guys, DIY. Tsaka ito yung palaspas. Tapos, bago ka papasok sa bahay, ito muna si Tweet Tweet. Tweet Tweet na makulit. Oh, ano mo? <laughs> Ayan guys. Ang aming bahay. Bago ka guys papasok sa bahay, ito muna ang sasalubong sa'yo. Ito yung God bless our family in home na DIY ko guys na ginawa. Ito guys ang
Wow.
palaspas para daw pang welcome. And then, tara, welcome to my house, to my simple life house. To my simple house life. <laughs> Ano ba? Mali-mali. Ayan guys, yung bangko, upuan na gawa sa kawayan. Tapos, meron ako salamin guys. Tapos, meron kaming bagong biling inverter. Ewan ko lang kung gagana. Ito guys. Tapos ito inverter na isasaksak siya dito para makapag-charge kami ng cellphone. Kasi nga wala dito power.
Wow.
Walang electricity. Tapos ito lamesa guys. Pag marami kami guys, may mga nagtatrabaho, kailangan mahaba yung lamesa kasi napupuno. Ganito lang dati yung lamesa namin. Dalawa lang kami ng asawa ko. Pero kailangan na ngayon ng mahabang lamesa. Kaya gumawa ng bago yung asawa ko. Tapos, meron ako dito guys, kalderong super itim na, makapal na yung uling. Tapos, yan, makalat pa guys, yung mga gamit namin sa kusina. Ito guys, ang aming bigasan. Yan, kunti na lang laman. Tapos ito guys, pang spray namin dyan sa tanim, sa mga gulay at palay. Yan guys, nilagyan ng tubig. Yan, dalawang inumin. Tapos merong, ano ba yun? Pangtanggal ng ipa. Bilao.
Tapos, meron na kami lagayan ng rekado, guys. Ayan. Kunti na lang laman. Tapos ito, mga shampoo ko. Shampoo ng asawa ko. Shampoo. Tapos, ito ang aming hugasan. Yan. Lagayan ko ng sabon. Dito ako naghugas kasi ng pinggan. Tapos, and then ito pa guys, lagayan ko ng asin. Ayan guys. Ayan. Kunti na lang din ng asin. Tapos may tadtadan ako maliit. Ayan. Tapos ito guys, ginawa kong suka guys. Ito santol. Ito, yung tuba sa niyog. Ayan. Tapos dito ako guys nagluluto. Ayan, dalawang tungko pag magmamadali ako magluto guys. Tapos ito naman, kahoy. Yan ang ginagamit namin pangluto. Ayan guys. Tulad nito. Tapos, akyat tayo guys sa second floor. Ito hagdan. Yan yung aming palay. Yung last pa yan guys na inani namin. And then, yan. May bintana dyan. May mga sampay. May bag. Tapos, ito naman guys, ang aming kwarto. Ito guys, ang kwarto namin. Lagyan ko guys ang ganyan. Pasok tayo guys sa aming kwartong makalat. Yan guys, tupiin ko pa. Mga nilabhan ko yan guys. Tapos ito yung aming damitan. Yan lang guys, yung kwarto namin. Dito kami natutulog. Ayan. Tapos, and then, doon tayo sa terrace. Terrace. Ito guys, duyan. Dito ako namamahinga guys kasi tinitingnan ko yung magandang view dun. Dun. Ayun. Ayan, dyan ako guys namamahinga. Tingin-tingin.
Tapos merong ako ditong speaker. Yung patanggal ng inip. Tapos may maliit na radyo. AM, FM. Tapos merong bag na may flashlight. Tapos ito guys yung ginawa ko guys na DIY na cortina. Curtain ba in English. Tapos ito naman guys yung pang baril ng asawa ko, yung pang taboy ng mga maya. Tapos meron ako dito guys, maliit na solar. Yan. Kinukonect to guys, punta dun. Yan. Ito yun siya guys. Ito yun siya. Yung sa radyo, ito sa ilaw, ito sa radyo. Maliit lang siya guys. Yan. Sobrang liit lang. Okay na yan, kaysa wala. Tapos, habang nandito ko guys, habang nandito ako, nakaupo sa terrace, tinitingnan ko yung view. Ayan, view. Doon, papunta doon. Yun. Kabilang bayan. Meron din akong kalendaryo dito, yan. Galing yan sa ate ko. Pansin, oh. May dalawang tandang pansabong manok na pula. Ito yung pinakamalaki manok. Di makalabas. Tapos ito pa guys. Ito. Puro mga sasabungin. Yan mga guys, mga alaga ng asawa ko guys. Ang aking alagang bird. Si Tweet Tweet. Tweet Tweet. Tweet Tweet.
Hello, Tweet Tweet! Ito naman si Miming. Ming! Hello! Ay, hello! Hello! Miming! Kinakausap? Ming! <laughs> Ayaw mo na? Ayaw mong kausap? Ayaw. Pido. Say hi, Pido. Malaki na po ako. Pido. Say hi. Hello. O, alis na naman. Pido. Galit ka, Pido? Galit ka, Pido? Pido. Galit ka? Ay, oo daw. <laughs> Kanino ka nagagalit? Sa akin? Ha? Pido. Sorry na. Sorry naman. Uy, nagtatampo siya. Sorry naman.